Alamin na ang in, alamin ang hot, alamin ang trending. Lahat ng latest in, hot and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted. Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted. Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted.
Magandang araw mga kaibigan! Welcome dito pa rin po sa ating show na Showbiz Spotted! Ito pa rin po ang programa ng mga chismoso at mga chismosa. Ang mga marites sa buong Pilipinas, nako, ito ang kanilang paborito. Kaya't dyan lamang kayo dahil ngayong araw na ito, ano ho? Ngayong araw na ito, bagong taon, 2024, ibibigay sa inyo ang pinakamatitinding mga balitang showbiz nitong nagdaang buong isang linggo. Kaya't unya-unya lamang mga kaibigan. Ayan. Doon sa mga gusto magpabati sa atin, dyan lamang kayo, huwag kayong aalis dahil ibibigay ko sa inyo ang inyong mga kagustuhan na mabati kayo. Yung mga atat na atat mabati, <laughs> dyan lamang kayo, okay? <laughs> Anyway, ako pa rin po inyong mga kasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton at tulad ng sinabi ko kanina, matitinding mga balitang showbiz ang ibibigay ko sa inyo mula po naman sa ating 264 na researchers all over the world. Lima lamang po ang naibibigay na balita, di ba? <laughs> Ang bongga na ating mga researchers, 264, pero ang naibibigay na balita ay 5 lamang. <laughs> Dito lamang po yan. Ibig sabihin, piling-pili po talaga ang mga balita na ibibigay ko sa inyo. Ano? Piling-pili po naman ang mga chismis na ibibigay ko sa inyo ngayong araw na ito. Dito pa naman sa ating programang Showbiz Spotted. At syempre mga kaibigan, bago natin ratsadahin ang ating mga balita, aba ay puntahan muna natin ang ating mga headlines na ating mga balitang ta-artists. Narito po. Headline number 5, Michelle Madrigal, inaming naging biktima ng sexual abuse noong bata siya. Headline number 4, Sharon Cuneta, inaming naghiwalay sila pansamantala ni Kiko Pangilinan. Headline number 3, Kim Chiu, muling binisita sa Amerika si Kris Aquino. Bela Padilla, isinama pa. Headline number 2, Derrick Monasterio, tahasang itinanggi na isa siyang bading. Headline number 1, Claudine Barretto, ibinulgar na milyon-milyon ang hinahabol sa dating karelasyon.
Bawat sinasabi aabangan, bawat clue pakinggan. Intriga to the max with Anton sa DWIZ Showbiz Spotted.
Iyan po naman mga kaibigan ating matitindi mga balitang showbiz, ano, headlines pa lamang yan. Wala pa yung kapalaman, ha? Kaya hindi kayo dapat na umalis dahil wala pang palaman. Headlines pa lamang yan, matitindi na. Kaya ngayon, ratsadahin na natin. Ano, oy, unahin ko lang, baka makalimutan ko ha, ang ating mga viewers, huwag kayo ualis ha. Katulad ng sinabi ko kanina, atin po naman yang kayo ay babatiin ko maya-maya po lamang. Ngayon, ratsadahin na natin ating mga detalye sa ating mga headlines, sa ating mga balitang artist. Unahin natin ang ating detalye sa ating headline number 5, itong si Michelle Madrigal. Medyo malungkot na balita itong mga kaibigan, ano? Pero makita mo dito yung tinatawag na woman empowerment dahil finally itong si Michelle Madrigal ay lumantad na. No? Itong si Michelle Madrigal nga ay inamin naging biktima siya ng sexual abuse noong bata pa siya. Ang buong detalye mga kaibigan, narito po, panoorin natin. Matapang na inamin ni Michelle Madrigal na biktima siya ng sexual abuse noong kanyang kabataan. Ginawa ni Michelle ang pag-amin sa pamamagitan ng kanyang Instagram account kung saan sinabi nito na ilang taon din siya naging biktima ng pang-aabuso. Hindi naman sinabi ng aktres kung sino ang taong umabuso sa kanya. Sa kanyang pag-amin, sinabi nito na alam ng mga malalapit sa kanya na isa siyang survivor at para maging transparent umano siya, sinabi nito na nakaranas siya ng sexual abuse sa murang edad sa loob ng ilang taon. Noong mga panahong iyon umano, sapilitang kinuha ang kanyang pagka-inosente. Sinabi pa ni Michelle na hindi niya alam na nakakaranas na pala siya ng PTSD o Post-Traumatic Stress Disorder na mag-isa niyang dinala kung saan noong 20 years old lamang siya lumapit sa isang therapist. Halos isang dekada din umano siyang napunta sa isang bisyo hanggang sa tuluyan na niya itong kinalimutan noong nag-open na siya ng kanyang problema. Sa bandang huli ay sinabi nito na isang community ang kumupkop sa kanya dahilan para patuloy siyang nagdadasal at naghanap ng guidance sa Panginoon kung paano makakapagbigay ng tulong sa iba. Di ba mga kaibigan, ano, nakakahanga lamang itong si Michelle Madrigal. Ang tagal nito nawala eh, sa limelight, ano. Huli ko itong nakita nung nagpunta ako ng saan ba ako pumunta noon? Sa Palawan yata o sa Dapit, sa Zamboanga, sa Dapitan City, ano, nung ma-invite ako ng tourism head ng Dapitan City na si Ma'am Apple. Ayan, si Ma'am Apple ng Dapitan City at ang kanyang napakagandang anak. Siyempre, ang aking buddy-buddy pag nandyan ako sa Dapitan City, ang aking kapatid na si Mads. Ayan. <laughs> Mandy, ayan. I love you, Mandy. Ayan, okay. Anyway, mga kaibigan, iyan po, ano, huling nakita ko nga ito nung nagpunta ako ng Dapitan City. Nagkita kami nito sa airport nitong si Michelle Madrigal at jowa pa niya noon yung Black American. Yun yung jowa niya noon, yun yung kasakasama niya noon, ano. Napakaliit, as in sobrang liit itong si Michelle Madrigal, ano. Parang mga, siguro mga 5 flat lamang ito, 5'2", parang gano'n, ano. Parang Kung magsabi ako, <laughs> kung magsalita ako, parang tangkad-tangkad ko, eh 5'2 lang din naman ako. <laughs> But anyway, going back dito kay Michelle Madrigal, mga kaibigan, ay ako personally ha, humahanga ako sa kanya kasi nag-come out siya into the open na sabihin na siya po naman ay naging biktima ng sexual abuse noong bata pa siya. Though hindi niya sinabi kung sino yung nang abuso sa kanya, mga kaibigan, ano, pero sabi nga niya, maagang nawala ang kanyang pagka-inosente pagdating sa sex dahil nga sa nangyari sa kanya na ilang ano, matagal daw ha, sinabi niya matagal na naging biktima siya ng sexual abuse. Grabe no? Hindi natin alam kung sino ha ang naging ang culprit dito po naman sa sinapit nitong si Michelle Madrigal. Pero ang maganda dito, mga kaibigan, hindi nagbunga, ano, hindi nagbunga yung pang-aabuso sa kanya at syempre hindi ito naging dahilan para magkaroon siya ng, although sinabi niya naman ano, dumaan siya sa ano tawag doon, sa stress, sa trauma, dumaan siya sa mga ganoon. Pero nalabanan niya ito, mga kaibigan, ano, napaglabanan niya itong stress, itong trauma na nangyari sa kanya noong kanyang kabataan. And nakabuo pa siya ng pamilya. At ngayon, eh, ito na siya, gumagawa ng paraan para makatulong doon po naman sa mga katulad niya, ano, na naging biktima din ng sexual abuse. Ayan. So, para sa iyo, Michelle Madrigal, saludo ako sa iyo, ano, sa nangyari sa iyo, o hindi sa nangyari sa iyo, kundi sa iyong ginawa na yung pagiging matapang na isiwalat ang iyong nangyari sa iyo. Yan. Okay. So yung mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 5. Puntahan natin ating detalye sa ating headline number 4. Dahil itong si Sharon Cuneta, inamin naman ito na naghiwalay sila pansamantala ng kanyang mister na si Kiko Pangilinan. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Para sa aking balitang showbiz, kumpirmado naghiwalay pansamantala sina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Ito ang inamin ni Sharon sa kanyang Instagram Live kasama ang kanyang mister at ang kanilang tatlong anak na sina Frankie, Miel at Miguel. Ayon kay Sharon, kasama niya ang kanyang pamilya, sabay sabi nito ng "We're fine and we love you." Binati rin ni Sharon ang kanyang panganay na anak na si Casey Concepcion na nasa Amerika ngayon, kung saan maging sina Kiko at Frankie na nag-unfollow kay Casey sa Instagram ay binati rin ang dalaga sa pagsasabing "We love you, ate." Sa sumunod na pahayag ni Sharon, nagsorry ito sa lahat ng kanyang mga nasaktan at lahat umano ng kanyang mga post ay gusto lamang niyang ipaalam na malungkot siya. Ngunit after sadness umano, inayos nila ang problema at ngayon daw ay masaya na sila. Sumabad naman si Kiko na lahat ng pamilya at lahat ng mag-asawa ay may nangyayaring tampuhan. Pinutol naman ni Sharon ang sasabihin pa ni Kiko kung saan sinabi nito na naghiwalay sila ngunit nagbati na rin kaya okay na raw sila.
Okay, so yun mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 4. At actually, marami ang kumukundila dito kay Sharon. Kasi nga raw, every now and then, nagpo-post ito ng kung ano-ano sa kanyang social media account na pati problema ng kanyang pamilya ay ipinopost daw nito. Pero hindi nga natin siya masisisi ano, kasi may sarili niyang desisyon yan, ano. Meron tayong kanya-kanyang desisyon sa buhay mga kaibigan na hindi natin pwedeng panghimasukan ang desisyon ng buhay ng iba, no? Ako, katulad ko, hindi ako pala post talaga ng, of course, ng problema sa social media, no? Makikita nyo kasi sa aking social media, puro patawa ang aking ipinopost doon, ano? Ito ay bilang pagtulong ko rin doon sa mga kaibigan ko sa social media na nakakaranas ng kalungkutan sa buhay, na kapag ang sabi nga nila, kapag malungkot sila, ay pinupuntahan lamang nila yung aking social media account para kung gusto nilang tumawa at gusto nilang makalimutan pansamantala ang kanilang problema. Iyon ang ano ko eh, iyon ang aking way. Ano ho? Ito naman si Sharon, iyon ang kanyang way. So hindi natin siya pwedeng kondinahin, hindi natin siya pwedeng batikusin dahil lamang sa madalas siya mag-post ng kanyang mga problema sa buhay, ano, sa pamilya per se, ano, na iyon ang kanyang way eh. Kaya hindi natin siya talaga pwedeng batikusin tungkol dyan. Ayan. So yun na nga. Pero ngayon, sabi niya, okay na silang dalawa ng kanyang mister, maayos na maayos na ulit ang kanilang pagsasama, kaya congratulations na lang. Ayan. Siyempre, darating din ang panahon na ano, o kung dumating naman ang panahon at kung hindi pa naman dumating ang panahon, ay darating din sa panahon na itong si Sharon ay tawag ito, at saka si Kiko ay magiging maayos na maayos na maayos talaga ang kanilang pagsasama. Ayan. Nakakagulat lang ano na hanggang ngayon ay parang nasa tawag doon, yung estado ng buhay nila, parang nasa adjustment stage pa rin silang dalawa, no? Parang doon pa rin sila, no? Parang tawag ito, parang magjowa, parang bago magjowa na nag-a-adjust pa rin sa isa't isa. Yun ang nagiging dating para sa akin, no? But eventually, sabi ni Sharon, okay na raw silang dalawa. Okay. So yun mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 4. Ngayon punta na natin ating detalye sa ating headline number 3 dahil itong si Kim Chiu ay muling binisita sa Amerika si Kris Aquino at isinama pa niya itong si Bela Padilla. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Hindi na pinatagal pa ni Kim Chiu ang pagbisitang muli kay Kris Aquino, ang kanyang itinuturing na ate na ngayon ay nasa Amerika at nagpapagaling pa rin sa kanyang autoimmune na sakit. Noong Christmas holiday ay muling pinuntahan ni Kim si Kris sa bahay nito sa Orange County, California, kung saan isinama pa nito ang kanyang kaibigan na si Bela Padilla. Sa video, makikitang mainit na tinanggap ni Bimby at Josh si Kim at Bella. Sa isang picture naman, makikita si Kim kasama ang boyfriend ni Kris na si Batangas Vice Governor Mark Leviste na siyang nagsisilbing videographer sa pagdalaw ng aktres kay Kris. Ayon kay Leviste, lagi niya ipinagdadasal si Kris kahit Christmas o hindi, kung saan ang mabilisang paggaling nito ang lagi niyang dasal.
Nakakatuwa talaga itong si Kim Chiu, no? Nung uli siya pumunta dito kay Kris Aquino, I think nung October, ano? I think October siya unang pumunta dito kay Kris na kanya itinuturing talaga na ate, no? Nangako siya kay Kris na muli siyang babalik. Sinabi niya kay Kris na babalik siya, pangako niya, babalik siya. At ito na nga, tinupad niya dahil nung Christmas season nga ay pinuntahan niya itong kanyang itinuturing na ate na si Kris at isinama pa niya itong si Bela Padilla. Medyo malalim mga kaibigan, ano, ang relasyon, ang naging relasyon na nitong si Kris at saka ni Kim, ano, dahil kahit na noong wala pang sakit itong si Kris na nararamdaman sa kanyang katawan, ay ano na niya ito eh, parang kapatid na turing niya dito kay Kim. At hanggang ngayon nga ay ganun pa rin, hindi nagbago. Ang isa pa sa itinuring nitong si Kris Aquino na kapatid talaga, no, ay itong si John Lapus na naging yaya-yaya din ng kanyang mga anak, ano, itong si John Lapus. Pero at saka si Ai Ai de las Alas, kaya lamang nagkaroon yata sila, I think nagkaroon sila ng falling out, ano, itong si John Lapus at itong si Ai Ai de las Alas. Kaya't ngayon medyo hindi na, although magkaibigan pa rin naman sila, pero hindi na ganun talaga ka-close silang dalawa. Okay, so yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 3. Punta na natin ating detalye sa ating headline number 2. Ito na nga si Derrick Monasterio ay tahasang itinanggi na isa siyang bading. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Tuluyan nang tinapos ni Derrick Monasterio ang matagal nang usap-usapan na kumukwestiyon sa kanyang pagkalalaki. Sa interview dito, sinabi ng diretsahang itinanggi na aktor na isa siyang bading. Ayon kay Derrick, hindi siya apektado sa chismis na isa siyang bading at mas nababahala pa raw siya sa katotohanan na bakit umano ginagawang pang-asar ang pagiging bakla samantalang wala namang masama sa pagiging bading. Dapat umano maging open-minded ang mga tao ngayon sa pagtanggap sa kasarian ng bading dahil hindi raw okay na ginagamit na pang-asar ang pagiging bakla, pagiging mataba at pagiging pangit. Ilusyon lamang umano ng tao ang kanyang mga nabanggit. Sinabi pa ni Derrick na hindi umano apektado ang kanyang girlfriend na si Ellie Villanueva sa nasabing issue. Alright, so yung mga kaibigan, atin po naman detalye sa ating headline number 2, itong si Derrick Monasterio nga. Alam mo mga kaibigan, totoo yung sinasabi nitong si Derrick Monasterio, no? Hindi siya nababahala na siya ay tawagin bading, hindi siya nababahala na siya ay pagbintangan na bading o isipin ng mga nakakita sa kanya na siya ay bading. Pero ang nababahala daw talaga siya doon sa bakit ginagawang rason ang bading, ano, pag sinabing sa isang pagkakamali o kaya sa isang sitwasyon na hindi naging successful, isasabihin, babading-bading ka kasi, oh, bading ka kasi. Parang gano'n, no? Yun ang gustong tutukan nito si Derrick Monasterio. Bakit ginagawang rason ang word na bading samantalang hindi naman daw talaga dapat na gawin, ano? Yun ang kanyang ipinupunto. Sabi niya, wala akong pakialam, tawagin man nila akong bading, pag-isipan man nila akong bading, ang ikinababahala ko, bakit ginagawang rason ang bading kapag ka may nagagawang hindi maganda. Samantalang marami daw mga bading at talaga namang majority ng bading ay nakakatulong sa kanyang kapwa. Ayan. Totoo nga naman. Ayan, yan yung galing kay Derrick Monasterio, no? At ang kanyang girlfriend na si Ellie ay wala siyang pakialam, ano? Dahil sabi niya, siya mismo, yun din ang una niya palang tingin kay Derrick Monasterio, yung usap-usapan na bading nga ito. Pero nung naging boyfriend niya ito, ay doon niya nalaman na hindi talaga ito bading. At medyo may pagka-finish lamang ang kilos nito dahil napapaligiran nga ito ng mga bading, ano. Pero siya mismo ay makapagpapatunay na hindi bading itong si Derrick Monasterio. As a matter of fact, mga kaibigan, inamin nitong kanyang girlfriend, ang girlfriend nitong si Derrick, na nag-sleep over na siya sa bahay nila Derrick at ganoon din naman si Derrick. Ito daw kasi, mga kaibigan, ano, nung una mag-isang anak lang daw pala siya itong si Ellie, no? At ang sabi sa kanya, kaya medyo mahigpit ang kanyang mga magulang. Pero ang kanyang pinalabas para makalabas sila nitong si Derrick, ang kanyang sinabi sa kanyang nanay, si Derrick ay bading. Kaya pinayagan siya. And then eventually, nalaman na raw ng kanyang nanay na hindi totoo yung kanyang sinabi, ano? Kaya ito, legal na sila ngayon. <laughs> Ayan. Okay, ang galing, no? Ang galing ng strategy nitong girlfriend nito si Derrick Monasterio, no? <laughs> Anyway, yan mga kaibigan, ating po naman detalye sa ating headline number 2. Ngayon, punta na natin ating detalye sa ating headline number 1. Dahil itong si Claudine Barretto ay ibinulgar na milyon-milyon ang inahabol niya sa kanyang dating karelasyon. Ang buong detalye, narito po, panoorin natin. Desidido si Claudine Barretto na habulin ang milyones sa kanyang dating asawang si Raymart Santiago. Sa interview kay Claudine sa YouTube channel Luis Manzano, sinabi nito na magharap silang muli sa korte na aktor na kanyang dating mister. Kabilang umano sa mga kasong sinampa niya kay Raymart ang violence against women and their children, annulment, custody battle at issue sa pera at mga property. Ayon kay Claudine, malaki ang nakuha ni Raymart sa kanyang ipon sa mga talent fee niya sa mga teleseryeng ginawa niya tulad ng Mula sa Puso at Saan Ka Man Naroroon.
Gusto raw kasi ng kanyang anak na si Sabina na mag-aral sa ibang bansa at si Santino naman ay sa Brent, at dahil sobrang laki ng gagastusin at hindi na rin naman nagbibigay ng financial support si Raymart, kung kaya't babawiin niya raw ang kanyang mga pera na kinuha ng aktor. Sinabi pa ng aktres na daang-daang milyon ang kinuha sa kanya. Sa isang bangko umano ay mayroon siyang 116 million pesos at tanging 25,000 pesos lamang ang iniwan ni Raymart. Nang habulin niya raw si Raymart ay 7 milyon lamang ang ibinilik nito sa kanya. Noong nagka-interest daw si Raymart na pati bahay niya ay kukunin nito, ay doon na siya umalma at nagdesisyon na kunin ang mga perang kinuha nito sa kanya. Alright, so yung mga kaibigan, ating para detalye sa ating headline number 1 at ayan na, milyon-milyon, ayon nga kay Claudine, no? Doon sa isang bangko pa lamang ha, meron siyang 116 million pesos at ang iniwan lamang, kinobra daw lahat, winidraw lahat itong si Raymart Santiago at ang iniwan lamang daw nito ay 25,000 pesos. Yun lamang daw iniwan doon sa bangko na yun, ano? Maintaining balance siguro, no? Pero medyo malaking maintaining balance yun. Pero sabi niya gano'n, kaya nung hinabol niya raw ito, hinabol niya yung pera niya, ibinilik sa kanya yung, tawag dito, yung 7 million. So magkano? 116 tapos 7 million lamang ibinilik. Aba, eh, meron pang 109. Tama ba ako? Tama, oh, 109, no? 109 million na hindi na ibalik. Kaya sinasabi nitong si Claudine ay ang ipinayo daw sa kanya nitong si Vilma Santos nung makausap niya itong si Vilma Santos, kasi si Vilma Santos kasi ang kanyang tinatakbuhan ano kapag meron daw siyang problema dahil naging malalim nga ang kanilang naging relasyon mula nung magkasama sila doon sa pelikula nila na Anak, ay sinabi daw sa kanya ni Vilma na kung sa palagay niya ay may karapatan siya na habulin ang kanyang pera, ay gawin niya ang paraan at habulin niya ito. Kaya ito ngayon, ang ginagawa niya, hinahabol niya ang kanyang pera. Ayon kay Claudine, daan-daang milyon ang kanyang hinahabol. Dito po naman sa kanyang dating asawa na si Raymart Santiago. Ayan, hindi nga naging maayos hindi naging maganda ang kanilang paghiwalay. Kaya ito nangyari at ang dami niya palang isinampang kaso dito kay Raymart, ano? At dumating pa doon sa point na nahatulan itong si Raymart ng parang ano na, may warrant of arrest na. Pero inano niya yung warrant of arrest, mga kaibigan, kanyang iniurong dahil nga sa ayaw naman daw niya na makulong ang ama ng kanyang mga anak. Ayan, na si Santino at saka si Sabina. Ayan, okay. So, ayan mga kaibigan, no, kami dito, bukas pa rin kami mga kaibigan sa panig pa rin po ng ating mga Na naibalita, no? Naibalita natin, bukas ang aming himpilan para sa inyong mga panig. Ayan, lalo na dito kay Raymart Santiago. Bukas ang aming programa sa iyong kung ano man ang gusto mong sabihin para dito sa aming balita na sinabi nitong si Claudine Barretto. Okay? So, yan mga kaibigan, ating po naman mga detalye sa ating mga headlines na ating mga balita ng artists. At syempre, ano ho, bago tayo magtapos mga kaibigan, batiin ko na lamang ang lahat, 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 lahat po naman ng mga nanonood lagi sa atin. Ano, lalo na si Nora Camasis na lagi po namang naandyan sa atin. Ano, si nakalimutan ko na yung ating babatiin sana, ano, na avid avid viewer ko yon noon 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 pa, na hanggang ngayon isa siyang Muslim mga kaibigan na lagi na nakikinig sa atin. Ayan. Hello sa ating mga kapatid na Muslim. Maraming maraming salamat sa ating mga kaibigan na Muslim na lagi nanonood sa atin na Norasmina yata ang pangalan nun ba? Anyway, nakalimutan ko lang. <laughs> At syempre sa ating mga avid viewers, dyan po naman sa Sunshine Ville sa 13 Martires City, Cavite. Maganda maganda araw sa inyo. At ang aking kaibigan, ang napakaganda at ang napaka-sexy na si Arnel Palas. Ayan, si Palas. Maganda maganda araw sa iyo, Palas. I love you so much. Okay. So yan mga kaibigan, wala tayong oras. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa susunod na episode po naman, hanggang sa susunod na edition po naman ng I Spotted. Ano ho, ibibigay ko pa rin po ang pinakamalaking balitang showbiz na nangyari sa loob ng isang buong linggo. Ako pa rin po ang inyong nakasama sa loob ng kalahating oras. Ako pa rin po si Anton. Dito pa rin po sa I Spotted. Bye!
Alamin na ang IN! Alamin ang hot! Alamin ang trending! Lahat ng latest in, hot, and trending ng showbiz sa DWIZ Showbiz Spotted! Walang kawala ang pinag-uusapan sa ngayon. Sino na ang hiwalay, nagkabalikan o kaya nagliligawan? Sino ang sikat o laos? Sino ang kumita ng malaki? Sino ang lugi? O kaya kaninong show ang may huling 2 linggo? DWIZ Showbiz Spotted! Kasama ang host na lahat sasabihin, lahat ibubulgar. Pero ang delikado, iba-blind item si Anton. DWIZ Showbiz Spotted! Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. DWIZ Showbiz Spotted!